Ayan mga ka-Sunrise, for today's video, mag-unbox po tayo. Magtatanggal po tayo ng balot na in-order natin sa online shop at binili natin para ikabit po natin sa ating solar off-grid. Ayan, so buksan po muna natin mga ka-Sunrise. May kasama siyang rubber band. So ito natin. Tapos buksan na po natin. Ayan. So bisyo na po ito. Magagalit na naman si misis nito. Ayan, bili ako ng bili ng kung ano-ano para sa solar ko mga ka-Sunrise. Isang mapagpalang umaga sa atin mga ka-Sunrise. Welcome to my YouTube channel, Sunny Solar T V. So for today's video, i-flex ko po sa inyo yung ating battery capacity voltage. Ayan po. Ginabit po natin. Ang purpose po nito is para makita natin yung percentage ng laman ng ating battery. So as of now is sixty-four percent. Time check natin guys is six eleven ng umaga. Ayan, so meron tayong sixty-four percent. So explain po muna natin yung ating solar, uh, battery, no. Explain po natin yung cycle. Ayan, no. Ayan, no. Kaya may nakalagay po dyan na cycle. Ayan po. So kaya maganda itong battery na to kasi long life deep cycle gel battery. Ayan, so kung ako yung tatanungin nyo po, best recommended po yung mga gel type battery. Kung hindi pa po tayo marunong mag-buo uh, ng LiPo O four at bago ka pa lang sa pagsosolar is mag gel type ka muna, no. So twelve, twelve point two nga po yung ating uh, capacity ng ating battery. So tignan po muna natin sa ating S C C. Ayan. So twelve point two, makikita po natin dito three bar po yung ating uh, bar, tapos naka-moon.
Ibalik mo yun doon sa loob ng batihan.
Ayan. Tapos dito rin, no. Ayan. So naka-moon siya kasi in-off ko yung mga circuit breaker niya. Para fair po dun sa ginagawa natin na uh, vlog regarding sa ating battery. So dahil yung aking uh, luma na S N R E is meron itong uh, percentage, so tignan rin natin muna yung percentage ng ating battery. Ayan. So sixty-seven. Kung papansinin po natin dito is sixty-four.
Kulay brown yan. Oh.
So ibig sabihin is uh, three percent lang yun lamang ng uh, S N R E in terms of percentage. Ayan.
So yung status charge, uh, sta-, uh, standard use naman po natin, every cycle po natin is fifty percent. Ayan po, fifty percent, twelve point zero six, twelve point zero six. So ibig sabihin po niyan, everyday na use po natin ng bawat cycle po natin, o ihalimbawa po natin sa isang gulong na ang gulong kailangan is umikot ng isang beses. Tapos po, sa battery po, may tinatawag po tayo dyan na state of dis-, uh, state of charge sa state of discharge. So, ang pag-umaga po, ang tawag po dyan mga ka-sunrise is state of charge. Nagsisimula po yan ng umaga na nag-harvest at matatapos po yan na kapag lumubog ang araw, at doon makikita natin yung capacity ng na-harvest po natin. So ngayon, sa gabi naman, ang termino, ang termino naman po is depth of discharge o yung D O D. So yung D O D naman po is gagamitin natin mula gabi, pagka mula gabi na huminto na yung pagcha-charge at kinabukasan pag natapos na po natin gamitin, doon po natin nakikita yung, ah, D O D na kung ilan yung natira na laman ng ating battery. So yun po yung tinatawag natin na cycle mga ka-sunrise. Ayan, so dagdag tips and idea lang po yan para malaman nyo po yung tamang paggamit ng, ah, gel type battery or lead acid battery. Ayan, so time check po muna. Ayan, six, six fourteen ng umaga. Ayan, kung nagustuhan mo itong video na to, please like and share and subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Sunny Solar T V.